Punta kami dito sa puno na ano. Magpupukan si Daddy dito ng puno ng kakawate. Ito po yan sa tabi ng may mga tanim na pinya tsaka kape. Yan, din po, ari po nakatanim din eh, ay paminta. Medyo mataas na po sobra yung puno. Tapos yung maaalis po din eh, napuputulin, ay gagawing pantusok or pantulos sa ating mga paminta na papalitan ng poste. Tsaka po yung mga paminta, ano natin, tanim na sitaw, ilalagay din po yun. Ayan, dito siya akyat oh. Ayan guys, oh, ang taas na puno. Ayan, ang mala- malago na po oh. Medyo madilim na sa baba, kaya puputulin na ni Daddy yung mga, mga sanga. Yung pong mga maliliit, ititira pa niya rin. Yung mga malalaki lang po siguro yung kukuhanin. Pakataas na po, oh, pati paminta, tumaas na. Yan po ay pag pinapanguha ay kuwan, nakaakyat din po si Daddy dyan sa kanyang hagdan. Ayan oh. Medyo may kataasan po. Ayan. Oh, ayun. Super taas. Kailangan po yung naka-harness. Nagamit po si Daddy ng harness dyan para siya ay makaakyat. Magpuputol. Diyan oh.
Pa-safety.
Ayan, para po safety ang pagpuputol. Tsaka hindi po siya nagpuputol pag siya lang mag-isa. Kako po ay ano, dapat ay may kasama. Ayan oh. Malalaki yung sanga sa taas oh. Putulin niya Daddy yan. Tapos pagka naputol po yung medyo malaki, ilalagay po o ipapalit ay sa paminta. Kasi yung paminta po hindi nawawala ng palitin na, na, na poste. Kasi kalimitan po may namamatay. Kaya po yearly may pinapalitan. Kahit buhay na po yung paminta, hindi pa rin po uh, one hundred percent na buhay din ang poste. Minsan po nakakailang palit ng poste. Ang paminta po ay buhay na, ang poste po ang hindi naman nabubuhay. Ayan po. Oh. Mataas po yan. Iri naman po ang mga langka. Oh, kadami pong bunga. Maliliit nga lang po.
Bulaklakan na din oh. Kailangan.
Ayan. Ayan, namumulaklak na daw po doon ang mga, mga paminta. Kaya dapat ay putulin na kasi po pag mm, sobra ng dami ng nabubul-, namumulaklak na paminta, sayang naman po. Pag po gaya nagpupukan ay nalalaglag o nasasanggi ang bulaklak ng paminta. Kaya habang maaga po ay puputulin na.
Activate harness.
Ayan, oh, magha-harness si Daddy. Nagkakabit ng kanyang safety shield. Nagha-harness. Ayan po, oh.
Sagad na ang baitang yun, oh.
Medyo sobrang taas na po niya kasi yung kanyang ano, sampung palapag na ano eh, nandun na po siya sa taas ng hagdan. Nasa kaitaasan na po siya ng hagdan. Ayan, oh.
Yan, hindi pa rin
May kuli, kulilis. Kuliglig. Ayan po, oh, ang, ang taas, oh.
Wala pa madadali.
Ayun. Ayan po, oh. Napakataas po.
Para sa dito rin.
Dini ako sa kabila. Pakita ko sa inyo. Napakataas po nito. Dini ako sa may puno. Ayan guys, oh. Ayan. Mm. Super taas. Gumagamit siya ng harness para po hindi, ano, para sa safety. Sobrang taas po. Ito po ang paminta. O, tingnan niyo po, may bulaklak na. Eri po ang bulaklak. O, ayan.
Ka na dyan.
Yan po ang bulaklak. Ayan. Mga ano na po yan. Nasariwa na po, tapos nagkakaroon ng bulaklak. Ayan. Oh. Ayan, oh.
Mama, bagsakan ka.
Ayan po. Oh. Ayan. Ayan po, mataas. Malayo. Oh, yung isang sanga. Kasi laki na ng hita ko, sa sobrang taas po ay ano, kaliit lang. Malaki na yung kanyang ano. Yan po ang isang naputol na. Ayan, mamaya ko na po ulit pakita sa inyo ang ano, pagputol na lahat. Dalawa pong malaking sanga ganyan, puputulin. Ayan guys, tapos ng pukanin, tapos ng putulin. Ito na yung natapos na nakuhang mga kahoy. Pwede siyang pamposte, tsaka pantulos sa sitaw. Ito guys, pakita ko sa inyo yung pinagputulan. Ayan guys, oh. Ayan, maliwanag na. Diyan kinuha itong mga kahoy na yan, oh. Yan, pantulos sa sitaw. Tapos ito naman yung gagamitin na pantulos sa mga paminta. Ito pa yung pinutol na iba, oh. Ayan. Binawasan lang, hindi siya tinanggal lahat. Ayan yung mga naputol, oh. Ayan. Ako naman ay naglinis ng mga puno ng paminta. Ayan, ganyan, oh. Para pagka po siya ay Lalagyan na ng abono. Siya po ay malinis ang paligid. Ayan. Ganyan. Tapos ayan po ang ating mga pamposte sa ating paminta. At sa sitaw. Ito po ang sa sitaw. Ayan po. Ayan guys, ang mga panlagay sa ating paminta. Pampalit na poste. Tapos ito naman ang ating mga panlagay sa sitaw. Ito. Pag maliliit po, panlagay sa sitaw. Pag medyo malalaki, panglagay naman sa paminta, pampalit ng poste. Kasi hindi po maiwasang wala tayong mamatay na poste ng paminta. Ayan, ito na yung mga naputol. Ayan. Ayan guys, oh, ayan, naka dyan, nakabunton. Tapos yung mga puno, mga dahon po niyan, ginagamit namin na panglagay dito sa puno ng mga paminta na pang-abono na din. Ayan po. Ayun, pinagputulan natin. Malinis na. Tapos ito. Ayan guys. Thank you for watching.